Madam Diwata, kailan i-release yung kanta mo?
Shout out. Wala pa.
Ah, wala pa.
Hindi pa kami nagre-recording ng Lito Camo.
Ay, hindi pa.
Ayan, nakasama na naman natin si Madam Diwata.
Gusto niyo mag-conference? Sige, dito na lang tayo.
Ah, dito.
Yes!
Para ano, patapusin mo na. Dito pa rin
Sir Alvin T V!
Tanong na kayo. Tanong na para
Sir Alvin T V, may message ako sa iyo. Sama mo ako sa G C. Sige na.
Sige na, magtanong na kayo.
Sila magkikita.
Sige na.
Asan na yun si ano, si boss?
Idol, kailan ang shooting mo?
Baka Lunes.
Sa Lunes, anong oras?
Umaga.
Ha?
Umaga.
Umaga na.
Kailan siya ulit mag-ano, sir? Mamigay ng pagkain.
Saan banda?
Manila.
Madam Diwata, may nag-sponsor ba kanina? Namigay ka ng fifty ka pares?
Marami. Actually, gusto ko nga yan mga charity ganyan. Abangan nyo yan.
Yes!
Ah,
Ayan, marami pong nagtatanong at nambaba sa akin. Ano daw meron?
Salamat.
Madam Diwata, anong masasabi mo sa nagsabing ano, lasang towel?
Okay na, okay na, Jake.
Nagsabing lasang towel daw yung pares.
Hindi ko alam kasi hindi pa naman ako nakatikim ng tawil.
Bicol!
Dati si Jollibee lang ang ano, gusto ng mga bata ngayon, pati si Diwata.
Ah, wow.
Yes! Number one pa rin!
Diba?
Hindi pa siya nakatikim ng... Kasi lasang towel, kumain ba yun ng lasang towel?
Tawi-tawi yan. Tawi-tawi.
C J!
O ayan, di ba? Kitang-kita naman natin eh. Yung mga
Galing tawi-tawi pa yan. Pumunta dito.
Ah, tanggol.
Lungkot naman ako sa kanya.
Tawi-tawi, hello.
Galing tawi-tawi.
Turtle Island.
Salvador Tawi-Tawi, shout out.
Salamat.
Madam Diwata, anong masasabi mo sa nagsabing ano, lasang towel?
Okay na, okay na, Jake.
Nagsabing lasang towel daw yung pares.
Hindi ko alam kasi hindi pa naman ako nakatikim ng tawil.
Bicol!
Dati si Jollibee lang ang ano, gusto ng mga bata ngayon, pati si Diwata.
Ah, wow.
Yes! Number one pa rin!
Diba?
Hindi pa siya nakatikim ng... Kasi lasang towel, kumain ba yun ng lasang towel?
Tawi-tawi yan. Tawi-tawi.
C J!
O ayan, di ba? Kitang-kita naman natin eh. Yung mga
Galing tawi-tawi pa yan. Pumunta dito.
Madam Diwata, kailan namin maririnig yung kanta mo? May kanta daw siya.
Huwag mo akong halika.
Ma'am Diwata, pasama din. Ayan, shout out. Madam Diwata.
Hello, shout out.
Ayan, ayan, magandang magandang tanghali po sa lahat. Dito na naman tayo sa Diwata, Pasay. Yan, makikita nyo, ang daming mga nakapark, no? Yan. Tara, pasukin natin kung andyan si Madam Diwata. Kung andyan, andyan yung kotse niya. Tara. So, ayan, medyo tahimik ngayong araw. Madam! More, <laughs> gandang hapon. So, andyan yung kotse ni Madam Diwata. Siguro nandyan siya. Tanungin natin dito sa loob. Mga kaibigan, ating tanungin dito, no? Yan. Yan yung kotse niya, oh. Yan, so madaming kumakain, no? Ngayong araw ng Sabado. Pag...
Bago kaming uniform.
Wow!
Oh.
Ah! Galing ah. Chef, ang dating nabugbog pero ngayon dinudumog. Ah. <laughs> Ito pa. Teka. Ah, bigayan ng chef, no?
Boy,
Chef. Chef na ano, brand, no? Andyan si ano, umalis na?
andyan?
Ah, andyan. Hi, madam. Napanood ko sa update kay ano ah, sa vlog niya, namigay siya ng worth five thousand. Ano yun? May nag-sponsor? Sino? Ah, or parang fifty ka ano, dun sa mga dati niyang ano, tin, ha? Sa mga nakatira sa kalsada. Oo, mga ano yun, four hours ago. Dinumog. <laughs> Nagkulang, ewan ko kung balikan niya ba.
Te.
Ah. Ayan, so may nag-sponsor pala yun kanina.
Ang chicken po.
Ayun, may nag-sponsor pala kanina worth five thousand pesos na pares. Pinamigay sa mga nakatira sa kalsada. Diyan na si Madam Diwata nasa loob. Ayan o, bigas. Ayan mga kaibigan, ang mga Sir Vincent. Tinago na.
Sabay kayo ah.
Ang masarap.
Napaka. Ano na nangyari, madam? <laughs> Si sexy na pa. Ayan. Andito daw si Diwata na tutulog. May bago silang uniform na t-shirt galing sa chef. Uh. Ay, excuse me. Excuse me po. Excuse me po, kakakain ko lang kasi. Sino sa li- Ah, ang dating nabugbog, pero ngayon dinudog. Ah, galing sa chef ng Chef Vape. Yan. Sponsor by Sir Eugine. Ayan. Daw? Ginawa daw? So, lagi niya yan suot. <laughs> Yan din. Thank you. Sama nyo, Iwata. Diwata, Iwata. Wow, bagong uniform.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> Ito yung water station ni Madam Diwata. At dito may nakalagay na note. Oh. Inumin lang po ito, bawal po baon. Kuha mo. May dumugtong naman. So ayan po, uh, kasi kaya nakalagay ganyan ay wala sila ditong gripo. Binibili nila yung tubig nila dito. Yan, galon-galon. Ay, ay, ay. Yan guys, grabe oh, sako-sakong bigas ang delivery oh. Sir, ilang sako dineliver mo, sir? Ha? twenty sacks? Saan pa kayo galing?
Dagupan.
Dagupan? Dagu. Saan kayo galing? Bulacan?
Victoria po.
Divisoria yan? Ah, twenty ka sako araw-araw? Araw-araw yon? Grabe. Patingin daw.
twenty dito, twenty sa
Ah, wag-wag. twenty sako daw araw-araw, pati sa Quezon City branch.
Galing, oh. Kano sako niyan, sir? May discount no pag ganyan, twenty sako, no? <laughs> Hindi, ah, nag-deliver lang sila.
Hindi alam.
Ayan. Grabe. <laughs> Ayan, bagong uniform nila, sir. Ilang karton araw-araw yan?
Isang linggo yan.
Ay, isang linggo. Ilang karton?
Dalawang, dalawang araw yata.
Ang dalawang araw yan, lang yan? Grabe. Ilan ang laman sa ano? Diyos ko. five hundred times thirty-five pieces. Ay, alam. Sir. Di ba ako magkasala? Di ba dito yung sili nakaraan? Di ba dito yung sili nakaraan na tapon? Ano yan? Nescafe? Dito, dito yun na part. Yan. Grabe naman yung water ni ano. Yes, sir, ah. Ayan yung puno yung mga table, no? Tapos yung counter, eh, putol-putol yung pila. Ayan. Ayan muna ang update natin ngayong araw ng Sabado sa Diwata Pares. So makikita natin ngayong araw ay lahat sila naka pare-parehas ang t-shirt. Galing sa chef.
Mama, sige na, munta kita kayo.
Na nagpapahangin sa Iwata, Diwata, Iwata.
Hmm. Ito eh. Yan po muna. Aray. Upo muna ako dito. Ah, nako.